Okay mga ka-idol, uh, nandito kami sa bukid at yan, kasama ko ang aking dalaga. Yan. Siyempre, anong gagawin natin dito sa bukid, dalaga ko? Mag-uuling tayo ng bao. Yan.
Mm.
Yan. Sapagkat dito sa bukid, so libre na dito ang panggatong.
Mm.
Opo.
Popo. Mm.
O, usok ano? Usok ng ating pag-uuling ng bao. Yan. Uulingin natin itong bao na matapos natin kuprahin, uling naman.
Tuon. Unta.
Yan.
Ling man.
Opo. Oh. <laughs> Takbo tayo sa usok. <laughs> Ay, inubo. Inubo ang dalaga ko sa usok.
Chat no.
Opo. So, kami ay nagluluto.
Chat pa.
So, siyempre, para yung niluluto namin ay tuloy-tuloy at hindi na namin kailangan ng gasol.
Chat pa. Chat pa.
So, tiyaga-tiyaga lang kami sa pagluluto gamit ang kahoy. At siyempre, pag gantong katatapos pa lang magkopra, yung bao naman ang inuuling namin para panggatong.
Tooy. Sa.
Yan.
Ton.
So, ito lang ang buhay namin dito sa bukid.
Five.
Yun.
Eight.
Kung makikita nyo po doon, sobrang dami ng tanim dyan.
Nine.
So, ngayong araw po, nakapag-harvest kami dyan ng halos uh, fifty kilos na ampalayang malalaki.
Hala. Ah, ito na.
So, maglalagay muna kami ng bao uli.
Mm. Mm.
Hmm. Sa aming
Tapa.
yan. Up, tapon-tapon uli kasi maapoy na. So, kailangan hindi siya umapoy ng todo. Yan. Yan. Oh. Ito ang libangan namin ng princess. Princess, hello princess. <laughs> Ay, kaway-kaway mga princess ako. Yan. Habang siya ay nag-i-enjoy kasama ko dito sa bukid. Kami ay nag
Mama, Bibi Love.
Ay, opo, si Kuya Baby Love, ano? Kaya, naka Oh, isasama natin ulit yun dito si Kuya Baby Love saka si Kuya Gold.
Mama, tol.
Oh, lika na mausok. <laughs> Habang mausok, bisitahin natin ang napakahabang taniman ng ampalaya. So, araw-araw ka ba naman mag-harvest dito ng ampalaya? So, princess, gaano kalaki ang ating ampalaya?
<laughs> Sobrang laki niyan. Ayun, huwag mong pitasin muna at marami pa tayong napipitas. Di pa tapos tayo mag-deliver. Yan. So, siyempre, kamote, marami dyan.
Ito, no.
So, kung makikita nyo mga ka-idol, ito. Sobrang dami ng tanim dito mga ka-idol. Ayan. So, napakaraming bunga niyan. Oh. Lalo na mga ka-idol pag pumunta kayo dito sa kabila. Ayan oh. Mga ka-idol, ah, dito pa lang yan sa likod namin. Ay di, lalo na dito mga ka-idol oh. Sobrang dami pa dito. Oh, ito, ito. Okay, pipihit tayo. Yan. Nako. Hiktik sa bunga. Mga ka-idol, sobrang lalaki pa ng bunga dito. Yan. Oh. At alam mo nyo ba mga ka-idol, hindi lang yan basta ang tanim dito mga ka-idol. At sa bawat pagitan ng mga tanim na yan, meron, ta meron pang mga tanim dito na tulad nito. Yan. Mga sili. Pagkalalaking sili yan mga ka-idol. Yan. Makikita mo mga ka-idol, pagkalalaking sili yan. Yan. Oh. Yan mga ka-idol, walang sinusayang na space. Diba? Tapos ito mga ka-idol, oh, malapit na yan. Na lahat yan ay uh, talong. Yan mga ka-idol, talong yan hanggang doon pagkahaba-haba yung ka-idol. So dito mga ka-idol, kaya namin dito mag-harvest ng twenty kilos a day na ampalaya.
Papa. Papa.
So dahil ito mga ka-idol, hindi lang ito ang taniman at hindi rin lang din yung nasa likod namin kanina.
Papa. Papa. Papa.
Yes, yeah po. So, at bukod dito mga ka-idol, hindi lang ampalaya, hindi lang talong at hindi lang halika, halika. Hindi lang talong, hindi lang ampalaya, hindi lang sili ang tanim dito.
Man, Papa.
Pati mais, pagkadami-daming mais dito. Yan. <laughs> Sitaw. Yun.
Tito.
So kanina eh, nag-harvest naman ng ampalaya. So siguro nasa fifty kilos yun. Plus yung uh, nag-harvest na rin ng uh, yung yung pichay. Yan. So dalawang malaking styrofoam na na-harvest na pichay. Yan.
So ito ang pichay. Yan.
Ya.
Pichay yan mga ka-idol.
J
At ito naman ay yung ah <laughs> yan oh, yan.
J Love
Yung kahalintulad ng pichay. Yan.
love
So yun mga ka-idol, yung makikita nyo doon yung mga maisan. Ah, di ba?
five,
So unti-unti lang ang pag-harvest ng mais.
six,
So ngayon ito naman mga ka-idol, kung makikita nyo dito sa parting ito, yan. Lahat yan mga ka-idol may tanim na, tumutubo na. Oh. Yan, lahat yan may tanim na uli na. Dito ka prinsesa ko.
na.
Lahat yan ay may tanim na uli na ampalaya. Yan. So yung pagkahaba-habang yun idol, hanggang yan doon sa dulo. Ah, di ba? So balikan natin ang pag-uuling at baka matupok ang ating inuuling. Yan, halika dalaga ko. Ito mga ka-idol, hindi mo na kailangan problemahin dito ang mga gulay. Pagdating naman sa panggata, so, napakarami. Pupulot ka na lang ng niyog dito. Yan. <laughs> Okay. Maglalagay ulit tayo ng ah, tsinelas po.
Lasta.
Nahulog ang tsinelas ng aking dalaga. Yan. So dahil mausok pa, mamaya namin lalagyan. O ito, kahit hindi ako nagsasabong, talagang maraming manok dito. Yan. Yan. Yun. Yun. Oh. Yun. At ayun pa. Yan. Di ba? Daming manok ano? Ayun pa. Yun. Oh. Yun. At siyempre, ito, marami ditong manok. Yan. Oh. At meron pa doon nagpupugad. Yun. Yun. <laughs> Ah, di ba? At siyempre, kung gusto mo naman ng pato, meron ako dito ng pato. Yan. Eh, kruk, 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 kruk. Ah, patayin natin ang gripo. Dito mga ka-idol, ang tubig dito libre. Libre ang tubig dito. Hindi mo na kailangan magbayad ng tubig. Libreng libre. So, sariling lupa, sariling tubig. Yan. Siyempre, nilagyan lang ng hose para kahit papano, uh, hindi ka na pupunta dun sa igiban. Direkta na dito. Di ba? One to sawa ang tubig. So, may gripo din siya para hindi siya masyadong masayang.
Taan lad.
Yan. Di ba?
Yan.
Yan, di ba? <laughs> Ano talaga ko?
Na, da,
<laughs> O, eh, yung manok, katayin na natin yung manok.
<laughs> Ha? Gusto mo na katayin yung manok? Alin yung gusto mong katayin dyan? Yung manok, yung itik, alin dyan? <laughs> Yung itik, gusto mo nang katayin yung itik? Yan.
Sayaw.
Ah, ayaw. O, sige, sige. Okay. Yon. Oh. <laughs> Gusto mo nang mamili ka na ng manok dyan na gusto mo. Yan. Yun, maraming manok doon. Oh. Baka.
Tanwin.
Yan. <laughs> Yun. Yan. Oh. At siyempre, ayun. Oh, mga. Yun.
Tanwin.
<laughs> Alin ang gusto mong manok dyan?
Pupuntan win.
Opo. At siyempre, opo.
Taa.
Oo, hanapin natin. Kung gusto mo naman ng luya, yan.
Tay, ta, ta.
Ayan, luya yan, oh. Daming luya yan.
Tay, ta.
O, opo. Opo.
Tay.
Yan mga ka-idol, oh. Gusto mo ng salabat? Yan. Kwanto sawa ka mga ka-idol sa pagsasalabat. At kung mahilig ka naman sa gantong prutas, yun. Ah, uh, yun, yun. Marami yan, bunga. Yan, ah, di ba? Kain ka lang ng kain ng lukban. Ah, di ba? At ito, pagbungahan naman, yan, oh, yan, sampalok. Yan.
Papa.
Oh, yes. Ang aking dalaga ay nagduduyan sa kahoy. Yan. So, memorable itong duyan na kahoy na ito. Ano, dalaga ko, alam mo kung bakit memorable ito? Dito kami nagduduyan ni Mami. Yan. Noong unang punta ni Daddy dito.
Ito, ni. Yan, mami.
Opo, opo. Noong unang punta ni Daddy, diyan kami nagduyan. <laughs> Ah, di ba?
<laughs>
Okay. Okay. Ah. Oh, diyan ka lang magduyan at ayusin ko lang yung uh, inuuling ni Daddy, ha? Yan, tege, labi-labi dyan. Yan. Puntahan ko na yung inuuling ko. <laughs> Ikaw ba mga ka-idol ay hindi pasawa sa mais? Dito magsasawa ka. Yun. Pumitas ka hanggat gusto mong kainin, ihawin. Yan. Ayan na, siyempre, balikan natin ang uling at umaapoy na uli. Yan, umaapoy na. Kailangan map mapatnaw natin ang apoy.
Di ba? Oh. Nalilibang ka na, nag-i-exercise ka pa. Up. Di ba? <laughs> So, lagyan pa natin ng konti. O, mamaya naman natin lalagyan uli. Mamaya naman natin uli lalagyan. Ay, ito. Tingnan ko nga itong saging kung ah, hindi pa pwede. Pero malaki yan. Marami yan. Hindi pa pwede. At siyempre, itong isa kaya. So, dito naman, marami ditong saging. Pero, tingnan natin itong isa. Ayun. Parang hindi pa yata pwede yun. Pero ang lalaki na. Kaya lang, pulang saging siya. Yan. Pulang saging. Ang iingay ng mga manok.
Agago nanti.
<laughs> Talagang enjoy ang dalaga. Enjoy ka sa pag, ano, paglalaro sa duyan? Ha? Dalaga ko?
Tito.
Opo. Ah. Ah.
Kinunati.
So, itong duyan na ito talagang kahoy ito pero so, sobrang tagal na nito. Siguro may mahigit na itong twenty years itong kahoy na ito.
Ayan pa, tita.
Pero napakatibay niyang gawin duyan.
Ayan pa, tita.
Ha? Oh. fifty years na nga pala ito.
Ayan pa, tita.
fifty years na itong
Ayan pa.
duyan na kahoy na ito. Yan, oh.
Ayan pa, tita.
Pero napakatibay niya.
Ayan pa.
Oo, duyan pa, no? Sige. Duyan, duyan tayo. Duyan pa daw. <laughs> Okay mga ka-idol, ah, magandang magandang araw sa inyo. O, sige po. Ka Opo, oh, at ang aking dalaga ay duduyan daw, duyan pa.
Ayan pa. Ayan pa.
Okay mga ka-idol, habang nagduduyan-duyan kami, nag titingin-tingin kami sa aming ginagawang pag-uuling. Yan. O, sige mga ka-idol, ah, God bless. Magandang araw sa inyong lahat at pagpalain kayo sa sa inyong mga tahanan, saan man kayo nakaroon. Okay, ang aking dalaga ay papatulugin ko na sa aking duyan na kahoy. Hello! O, bye-bye na sa ating mga subscriber. Bye-bye!
Bye-bye.
Love you, love you guys!
Love, love you guys.
Okay. <laughs>
Okay.
Ay, good. <laughs>